Sabi nila, ang kasamaan ay hindi laging kumakatok. Minsan, nananatili lang ito, tahimik, nakatago sa anino. Isang biglang ginaw na nagpapataas ng balahibo. Pero paano kung hindi sigaw ng dasal o magarbong ritual ang sagot? Paano kung isang dahon lang ng laurel ang kailangan mo, hindi kahit saan, kundi sa isang tiyak na lugar sa loob ng iyong tahanan? At mula sa sandaling iyon, ang mga puwersang di nakikita na bumubulong ng kapinsalaan, hindi na sila malugod na tinatanggap. Gusto mo bang gumawa ako ng ibang bersyon nito? Maaari kitang bigyan ng mas patula o makata na estilo. Mas nakakakilabot o dramatikong tono. Mas banayad at tahimik na espiritual na paglapit. Sa Pilipinas, ang ating mga tahanan ay higit pa sa mga pader at bubong. Humihinga sila. May alaala sila. Mula sa rosaryong nakasabit sa doorknob, hanggang sa basong tubig sa tabi ng kama, sakali lang. Hanggang sa asin sa bungad ng pinto, na walang nagsasabi pero alam ng lahat na nandoon. Hindi ito mga pamahiin. Ito'y mga tahimik na tagapagbantay. Ipinasapasa, ibinubulong, hindi isinusulat. Dahil matagal na nating nauunawaan na hindi lahat ay kailangang makita, pero ang lahat ay maaaring madama. Kaya ngayong araw na ito, hindi lang tayo tungkol sa isang dahon. Tayo'y tumatalakay sa proteksyon, sa kapayapaan, sa muling pagbawi ng enerhiya ng iyong tahanan, isang banal na pasya sa bawat pagkakataon. Ang simbolismo ng laurel sa Budismo at higit pa. Bago pa ang ingay ng makabagong mundo, bago pa ang mga screen, scroll, at mga lungsod na hindi natutulog, mayroon ng mga dahon. Tahimik, berde, karaniwan sa paningin, ngunit banal sa kaluluwa. Isa sa mga iyon ay ang laurel. Sa mga tradisyong Budista, ang dahon ng laurel ay may dalang frequency, hindi sa tunog, kundi sa enerhiya. Kumakatawan ito sa kalinawan, proteksyon, at paggising ng isipan. Sa ilang monasteryo sa Timog Silangang Asya, nagmumuni-muni ang mga monghe na may laurel sa tabi, hindi dahil sa amoy nito, kundi sa kanyang katahimikan. Ang laurel ay hindi sumisigaw. Ito'y nagpapatahimik, nagbabantay, nakikinig, ngunit hindi dito nagtatapos ang lakas nito. Sa kabuuan ng sinaunang kasaysayan, mula sa mga templo ng India hanggang sa mga isla ng Pasipiko, itinuturing ang laurel bilang harang sa pagitan ng espiritual at pisikal.
Isang banayad ngunit matatag na pananggalang. Hindi ito ginamit bilang palamuti. Ito'y inilalagay, may layunin, may diwa. Dahil ang paglalagay ay isang panalangin. Isang tahimik na pag-uusap sa pagitan mo at ng iyong tahanan. Sa pagitan ng iyong espasyo at ng di nakikita. Oo, konektado ang laurel sa ugat ng kulturang Pilipino. Maaaring tanungin mo, anong kinalaman nito sa atin? Ang sagot, higit pa sa inaakala mo. Ang mga Pilipino ay likas na sensitibo sa espiritual na sinulid ng araw-araw na buhay. Kahit hindi mo pa narinig ang laurel bilang simbolo ng Budismo, ang instinct sa likod nito ay nasa dugo mo na. Isipin mo ang dahon ng saging sa ibabaw ng kalan, ang bawang na nakasabit tuwing Semana Santa, ang maliliit na garapon ng asin sa mga sulok ng lumang kusina. Walang malinaw na paliwanag, pero sinusunod natin. Bakit? Dahil alam natin kapag may hindi tama sa espasyo. Dahil naniniwala tayo na ang tahanan ay hindi lang pinoprotektahan ng kandado, kundi ng pananampalataya, layunin, at alaala ng ninuno. Sa ganitong paraan, ang laurel ay hindi banyaga. Pamilyar ito. Nagsasalita lang ito ng wikang matagal na nating alam. Hindi lang natin tinawag sa pangalan. Enerhiya ng laurel. Hindi mahika, kundi pagkakaayon. Ito ang madalas na hindi nauunawaan ng marami. Ang laurel ay hindi nakikipaglaban sa masamang espiritu tulad ng mandirigma. Binabago lang nito ang daloy ng enerhiya sa isang lugar upang ang masasamang puwersa, masamang damdamin, madidilim na isipin, sumpa, inggit, ay hindi na makapanirahan doon. Para itong pagsisindi ng kandila sa madilim na silid. Hindi mo kailangang labanan ang dilim. Kailangan mo lang magdala ng liwanag. Iyan ang ginagawa ng laurel. Nagdadala ito ng banayad na liwanag sa mga sulok na baka matagal nang nakalimutan. Pinaalalahanan nito ang iyong tahanan kung ano ang pakiramdam ng kapayapaan. At minsan, iyon lang ang kailangan mo. Saan ilalagay ang laurel? At bakit mahalaga? Ito ang enerhiya ay dumadaloy. Tulad ng hangin, tulad ng tubig. Gumagalaw ito mula sa pintuan patungong bintana, mula kwarto hanggang kwarto, mula puso patungong puso. Ngunit minsan, nahahadlangan ang daloy na yon. Hindi mo kailangang maging espiritual para maramdaman ito. Alam mo lang, may kakaiba. Isang bigat sa hangin, bigla ang pagtatalo. Mga halamang namamatay kahit inaalagaan, batang bigla na lang natatakot sa gabi. Hindi ito mga simpleng pagkakataon. Ito'y mga paanyaya para tumingin ng mas malalim, para linisin, para ibalik ang balanse. At isa sa pinakasimple, pinakamatanda, at pinakamakapangyarihang paraan.
Maglagay ng laurel. Hindi basta-basta, kundi may layunin. Dahil kung saan mo ilalagay ang laurel, doon din nakasalalay ang bisa nito. Unang pinto, tarangkahan ng bantay. Bakit dito? Dahil dito pumapasok ang lahat, pati ang enerhiya. Maging ito'y galit ng bisita, inggit ng kapitbahay, o ang pagod mong dala mula sa labas. Ang pinto ang unang pananggalang ng iyong tahanan. Maglagay ng tatlong tuyong dahon ng laurel sa itaas ng pinto o itago ito sa likod ng banal na imahe o welcome sign. Kung may maliit kang altar malapit sa pasukan, mas maganda. Hindi ka lang nagdedekorasyon. Tahimik mong sinasabi, tanging kapayapaan lamang ang pwedeng pumasok. Mapapansin mong gumagaan ang pakiramdam sa bahay. Mas mahinahon ang mga bisita. At ikaw, mas malalim ang hinga nang hindi mo namamalayan kung bakit. Dalawang. Sa may bintana, para sa enerhiyang palihim pumapasok. Bakit dito? Dahil hindi lahat ng enerhiya ay kumakatok. May mga sumasabay sa hangin, sa chismis, sa tingin na tila inosente, pero may dalang bigat. Maglagay ng isang dahon ng laurel sa bawat bintana o itago sa likod ng kurtina, lalo na sa kwarto at kusina. Hindi ito tungkol sa pamahiin. Ito'y tungkol sa layunin. Bawat bintana ay nagiging filter, pagtaboy sa kasamaan at kulam. Ang espiritual na lohika sa likod ng gawain. Ang kasamaan ay hindi laging may sungay. Minsan, dumarating ito sa katahimikan, sa tingin ng isang tao kapag ikaw ay nagtagumpay, sa biglaang lamig sa pagitan ng mga dating malapit, sa panaginip na gumigising sa'yo. Pero hindi mo maalala kung bakit. Hindi ito madalas pag-usapan. Pero sa Pilipinas, ramdam natin ito. Ang matatanda ang tawag dito, masamang espiritu. Minsan naman, usog, kulam, o masamang hangin. At anuman ang tawag, isang bagay ang malinaw. Nanatili lang ito kapag pinayagan. At ang laurel? Hindi pumapayag. Paano gumagana ang masamang enerhiya ayon sa espiritual na pananaw? Alisin natin ang takot. Ang kasamaan ay hindi laging sumpa. Isa itong pagkabaluktot ng layunin, ng balance, ng daloy ng espiritual na enerhiya. Sa Budismo at mga katuruan tungkol sa enerhiya, ang masama ay hindi bagay. Isa itong frequency, disharmony sa hindi nakikitang mundo. Parang isang kwerda sa gitna ng orkestra na wala sa tono. Kulam, inggit, galit, emosyonal na bakas. Lahat ito ay vibrations na naghahanap ng lugar na mahihigaan. Sumisiksik ito sa mga espasyong walang bantay.
Umuukilkil ito sa mga lugar kung saan hindi inaanyayahan ang liwanag. Kaya't hindi natin nilalabanan ang kasamaan ng lakas. Inaangat natin ang frequency para hindi na ito makapanatili. Dito, hindi na basta dahon ng laurel. Isa na itong palatandaan. Isang buhay na deklarasyon. Protektado ang espasyong ito. Gising ang diwa, hindi ito iyong tirahan. Bakit nawawala ng bisa ang kulam sa mataas na frequency? Madalas itanong, dahon lang, makakapigil ng kulam? Ang sagot, hindi ito tungkol sa dahon. Ito ay tungkol sa enerhiya na nililikha mo sa paligid mo. Ang laurel, tulad ng ibang sagradong halamang gamot, ay may vibrasyon. Kapag inilagay ng malinaw at may layunin, inaayos nito ang daloy ng enerhiya sa isang lugar. At kapag maayos ang enerhiya, wala nang mahahawakang angkas ang kasamaan. Ang kulam ay umaasa sa mga bukas na pintuan. Isinasara ng laurel ang mga pintuang iyon. Hindi sa takot, kundi sa frequency. Parang pag-soundproof ng kwarto sa ingay. I-spirit-proof mo rin ang bahay mo sa pinsala. Kailan dapat palitan ng laurel, nagbabago ang enerhiya. Dapat ganun din ang iyong mga pananggalang. Palitan ng laurel kapag natutuyo at madaling madurog, naging sobrang maitim o basa. Matapos ang panahong puno ng emosyonal o espiritual na bigat, hal pagtatalo, panaginip, pagkakasakit. Huwag itong itapon basta. Pasalamatan, sunugin, ibaon sa lupa. Ibalik ito sa kalikasan, parang mandirigmang nagpahinga mula sa digmaan. Pagkatapos, maglagay ng bago, may sariwang intensyon. Ang espasyong ito ay mananatiling buo. Liwanag lamang ang titira rito. Ang espiritual na pakikidigma ay hindi laging maingay. Madalas nating iniisip na ang proteksyon ay nasa malalakas na dasal, ritual, o sagupaan. Pero ang pinakamalalim na proteksyon? Kapayapaan. Ang tahimik na kaalaman na walang makakagambala sa'yo. Dahil ikaw ay naka-align. Dahil ang iyong tahanan ay may hangganan. Dahil ang iyong enerhiya ay hindi gulo, kundi malay. Ang laurel ay hindi kumakahol. Hindi nangangagat. Hindi ito nakikipaglaban ng apoy sa apoy. Nililinis lang nito ang hangin para hindi makapagsindi ang apoy. Sa Budismo, ito ang tinatawag na right effort, ang paggawa ng sapat, ngunit hindi kailanman may dahas. Ang laurel ay kumakatawan sa tahimik, ngunit makapangyarihang pagsisikap. Yung gumagana kahit natutulog ka. Panghuling paalala, tagapagsalaysay. Hindi mo kailangang katakutan ang hindi mo nakikita. Kailangan mo lang itong maunawaan. Kapag nakaayos ang iyong espasyo, walang sumpa, walang kasamaan, at walang espiritung mapanira ang makakapanirahan dito.
Mga patotoo at tunay na karanasan. Tahimik na pagkilala sa di makita. Walang masyadong nagsasalita tungkol dito, pero lahat ay nakakaramdam. Ang biglang pagbabago ng mood sa isang silid. Ang bigat na naiwan matapos dumaan ng isang bisita. Ang sunod-sunod na maliliit na malas na mapapausal ka ng parang may mali. Ang debotadong ina mula sa Laguna. Hindi siya naniniwala sa ritual. Malakas ang kanyang pananampalataya, rosaryo, nobena, linggo sa simbahan. Pero isang araw, ang anak niya ay nagsimulang magising tuwing alas tres ng madaling araw. Umiiyak, nanginginig, walang masabi. Sinubukan niya ang banal na tubig, sinubukan niya ang mga dasal. At sa kanyang pagkabalisa, naalala niya ang ginawa ng kanyang lola noon. Maglagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan. Wala siyang inaasahan. Ang gusto lang niya ay katahimikan. At gabing iyon, natulog ang bata. Walang iyak, walang panginginig. Hindi niya ito tinawag na mahika. Tinawag lang niya itong pagbabalik ng kapayapaan. Ang O F W na kuya na umuwi na iba. Tahimik siya noon pa man, masipag, maalalahanin, mabait. Pero pagbalik niya mula abroad, may parang may sumama sa kanya. Hindi niya ito ikinuwento. Pero ramdam ng bahay. Nasira ang mga gamit. May lamig sa hallway. May aninong dumudungaw sa gilid ng paningin. Hindi nagtanong ang kanyang kapatid. Naglagay lang siya ng laurel sa pinto, bintana at sa ilalim ng kama ng kuya niya. Walang dasal. Tanging intensyon lang. Pagkalipas ng tatlong araw, ang kuya'y nagsabi, parang gumaan. Ewan ko, pero parang mas madali nang ngumiti. Ngumiti lang siya pabalik dahil alam niya ang dahilan. Ang batang propesyonal na mag-isang naninirahan sa Maynila, lumipat siya sa lungsod para magtrabaho. Independent. Masipag. Praktikal. Maayos ang apartment. Puno ang schedule, pero may bigat na hindi maipaliwanag. Masasamang panaginip. Pagkagising na parang pagod pa rin. Yung pakiramdam na may nakatingin kahit mag-isa lang siya. Nagsindi siya ng kandila. Nagpatugtog ng musika. Pero nanatili ang bigat. Isang gabi sa TikTok, narinig niya. Maglagay ka ng dahon ng laurel sa lugar na parang naiipit ang enerhiya. Kaya ginawa niya. Sa likod ng sofa, sa ilalim ng kama, sa may bintana. Kinabukasan, mas madalas siyang tumawa. Sumigla ang mga halaman. At ang katahimikan, hindi na banta, kundi tahanan. Bakit mahalaga ang mga kwentong ito, kahit hindi mo ito karanasan?
Maaaring hindi ka nakarelate sa lahat. Maaaring hindi ka naniniwala sa espiritu. Maaaring ayos naman ang pakiramdam sa bahay mo. Pero ito ang totoo. Lahat tayo ay may dalang kung ano. Stress, luma ng emosyon, mga bakas ng taong iniwan natin. At minsan, nananahimik ang mga ito sa mga sulok ng ating tahanan. Parang alikabok. Ang laurel ay hindi lang para sa inaapi. Ito ay para sa mga naghahanap ng kalinawan. Para sa mga gustong huminga ng mas malalim. Para sa mga gustong angkinin ang kanilang espasyo, emosyonal at espiritual. Kaya o maaaring hindi sa'yo ang mga kwentong ito, pero maaaring ito ay para sa iyong kapitbahay, sa pinsan mo, o sa iyo, balang araw. Bakit gumagana ang laurel kahit hindi ka naniniwala? May mga nagsasabing pamahiin lang ito. May iba namang pananalig ang tawag. At sa ilan, tradisyon lang ito, minana. Ngunit di na ipapaliwanag. Pero itanong mo ito sa sarili mo. Kung may bagay na nagdadala ng kapayapaan, nagpapakalma sa enerhiya, at nagpapagaan ng hangin sa iyong tahanan, mahalaga pa ba kung paano ito gumagana? Agham ng banal na espasyo. Hindi mo kailangang maniwala sa espiritu upang maniwala sa enerhiya. Ipinapakita ng mga modernong pag-aaral na tumutugon ang ating utak sa mga simbolo, amoy, at ritual, kahit hindi natin ito ganap na nauunawaan. Isang dahon na inilagay ng may malasakit, isang pintuang binasbasan ng intensyon, isang kwartong inayos upang maging magaan. Lahat ng ito ay nagpapadala ng mensahe sa isipan. Ligtas ka rito. Ikaw ang may kontrol. Ikaw ay protektado. At minsan sapat na yon upang gumanda ang tulog, gumaang ang damdamin, at luminaw ang pag-iisip. Hindi ito mahika, ito'y konsensya at kamalayan. Kaya't kahit ang paniniwala mo ay nagsasabing, ang laurel ay hindi nagtataboy ng espiritu. Kung ito'y nakakatulong sa iyong katawan upang huminga ng maluwag, gumagana pa rin ito. Pananaw ng Budismo, ang lakas ay nasa kamalayan. Sa Budismo, hindi ang bagay mismo ang makapangyarihan, kundi ang isipan sa likod ng bagay. Ang tasa ay nagiging banal kung iinumin mo ng may kamalayan. Ang kampana ay nagiging nakagagaling kung tutunugin mo ito ng malinaw. At ang isang simpleng dahon ng laurel ay nagiging espiritual na haligi kung ilalagay mo ito ng may presensya. Dito nagmumula ang tunay na lakas ng gawain. Hindi lang ito tungkol sa saan mo ilalagay ang laurel, kundi sino ka habang ginagawa mo ito.
Bawat kilos ay nagiging meditasyon. Bawat pagtatalaga ay nagiging panalangin. Hindi ka na lang basta tumutugon sa enerhiya ng iyong tahanan. Ikaw na mismo ang humuhubog nito. Kahit ang mga nag-aalinlangan ay may mapapala. Hindi ka pa rin kumbinsido? Ayos lang yon. Hindi humihingi ng paniniwala ang laurel. Hinihingi lang nito ang layunin. Subukan mo ito, hindi upang patunayan ang bisa, kundi bilang isang sandaling paghinto. Gamitin mo ito bilang panimula. Isang pagkakataong linisin ang kalat sa isip at espasyo. Pukawin ang katahimikan. Paalalahanan ang sarili na karapat-dapat kang magkaroon ng payapang tahanan. At kung wala kang mapansin na iba, mas mabango ang paligid, mas mabagal ang takbo ng oras. At baka sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, maramdaman mong iyo ulit ang espasyong ito. Panghuling paalala, tagapagsalaysay. Enerhiya man ito, o alaala, o hininga ng mga ninuno na dumaraan sa tradisyon. Kung may bagay na nagbibigay sa iyo ng linaw, kung binabalik nito ang iyong kaluluwa sa tahanan, gumagana ito. At doon nagtatapos ang usapan. Hindi lang ito tungkol sa laurel. Sa huli, isa lang itong dahon. Marupok, tuyo, magaan sa palad. At gayon paman, nasaksihan mo kung paano nito pinalambot ang silid, kung paano nito kinupkop ang panalangin kahit walang salita, kung paano nito ginawang mas kayang harapin ang mga hindi nakikita. Ngunit mula't simula, hindi talaga tungkol sa laurel ito, hindi ba? Tungkol ito sa pag-alala ng mas malalim na bagay, na hindi ka walang magawa, na maaari mong angkinin muli ang iyong espasyo, na ang kapayapaan ay hindi hinihintay, inaanyayahan ito. Ikaw at ang iyong tahanan ay magkaugnay. Hindi mo kailangang magsindi ng kandila para maging espiritual. Hindi mo kailangang gumawa ng ritual para maging mulat. Ngunit paminsan-minsan, may paalala sa'yo na ang tahanan mo ay hindi lang tirahan. Ito'y refleksyon ng iyong espiritu. At kapag may inilagay kang may kahulugan, isang bato, isang krus, isang halaman, o isang dahon ng laurel, parang sinasabi mo sa iyong tahanan, nakikita kita, pinararangalan kita, magkasama tayo rito. Huling tanong, saan mo ito ilalagay? Kaya ngayon, ang tanong ay hindi na kung gagana ba ito. Dahil ramdam mo na ang sagot. Nasa hininga mo ito. Sa katahimikan sa pagitan ng pintig ng puso mo, ang tunay na mahika ay wala sa dahon.
Nasa atensyon mo, sa kamalayan mo, sa iyong desisyon na bawiin ang espasyo mo. Kaya sige, hanapin mo ang sulok na yon sa tahanan mo. Yung tahimik na parte. Yung pintuang may kwento. Yung bintanang pumapapasok sa panaginip. At ilagay mo roon ang iyong laurel, hindi dahil natatakot ka, kundi dahil gising ka na. Dahil hindi ka lang nagtataboy ng kasamaan, inaanyayahan mo ang kapayapaan.